Istoria, Tagalog Horror Stories.
Sinalubong siya ng malamig na simoy ng hangin. Agad siyang napapikit habang dinadama ang pagdampi ng hangin sa kanyang pisngi. Bumuntong hininga si Beba at sinabing, "Ang sarap." Matapos tumayo doon ng ilang segundo, ay tinungo niya at binuksan ang aparador sa tabi ng mesa malapit sa kama. Kinuha niya mula sa loob ang ilang piraso ng bawang at isang bote ng asin. Lagi iyong nakatago doon upang panlaban nila ng kanyang asawa. Dinala niya iyon sa tabi niya at muling humiga sa katuluyang ipinikit ang mga mata. Alauna ng madaling araw nang magising si Aling Susi dahil sa nararamdamang pagkaihi. Nang magmulat siya ng mga mata, ay sandali niyang nilingon si Beba sa kanyang tabi. Nang makitang tulog na tulog ang babae, ay maingat siyang bumangon. Agad siyang tumayo at lumapit sa pinto ng kwarto. Bubuksan pa lang niya iyon nang maramdaman ang malakas na ihip ng hangin. Matulin niyang nilingon ang bintana ng kwarto at ganoon na lang ang pagtataka niya nang makitang isinasayaw ng hangin ang puting kurtina. Mula rito ay nabaling ang tingin niya sa babae. Napailing siya nang maisip na binuksan nito ang bintana habang natutulog siya. Akma namang lalapitan niya ang bintana upang isarado nang bigla siyang matigilan dahil sa nararamdaman. Ihing-ihi na siya. Sa halip na lumapit siya sa bintana, bumalik siya sa harap ng pinto at maingat itong binuksan. Sa pagbukas pa lamang ng pintuan ni Aling Susi, agad na itong natigilan nang bumungad sa kanya ang walang hanggang kadiliman. Mabilis na tumindig ang mga balahibo sa kanyang batok habang nakikipagtitigan sa dilim. Napalunok siya. Sandaling nagdalawang isip kung tutuloy pa ba o hindi. Pero nang maramdaman ang pananakit ng sariling pantog, nawala sa isip niya ang takot.
Hindi naman siya matatakutin. Sinilang at lumaki siyang hindi nararanasan ang magkakuryente, kaya sanay na siya sa kadiliman. Pero simula nang may halimaw na gumagala at pumapatay sa lugar nila, kahit umaga at tirik na tirik ang araw ay natatakot siya. Iniwanan ni Aling Susi na nakabukas ang kwarto at may pagmamadaling bumaba ng hagdan at nagdiretso sa kusina kung saan naroon ang banyo. Bago pa man mabuksan ang pintuan, muli siyang natigilan nang makarinig ng ingay. Tila isang matandang babaeng humihinga. Sa tipo ng nililikha nitong ingay, para ba itong naghahabol ng sariling hininga? Malalim ang bawat hiningang ginagawa nito. Napalingon siya sa kaliwa niya kung saan matatanaw ang pinto ng bahay. Nanggagaling sa labas ang ingay na naririnig niya. Nang maisip na baka isa lamang iyon na tambay o lasinggero, muli niya itong ipinagwalang bahala at tumuloy na sa loob ng banyo. Makalipas ang ilang segundo, nakahinga ng maluwag si Aling Susi nang matapos itong umihi. Bago umakyat sa hagdan ay nilapitan pa niya ang pinto at muling pinakiramdaman. Wala na siyang marinig na kahit na anong ingay pa. Muli niyang sinipat kung nakakandado ba ng mabuti ang pinto. Sa tansya niya ay nasa dalawa o tatlong oras pa bago makauwi si Jerome galing sa trabaho nito. Kung hindi lang siya nangangailangan ng pera ay hindi niya ito gagawin. Muli na siyang pumanhik sa itaas. Nang makapasok sa kwarto ay sinalubong siya ng malamig na hangin na nagmumula sa bintana. Tanaw niya mula sa pintuan ang puting kurtinang inililipad ng hangin. Matapos isarado ang pintuan ng silid ay bumalik na siya sa hinihigaan. Hindi na niya isinara ang bintana dahil masyadong maalinsangan ang gabi. Muli na niyang inilapat ang likod sa kama at nag-umpisang umidlip. Hindi pa man nag-iinit ang katawan niya sa kama nang bigla siyang maalimpungatan dahil sa nararamdamang init. Bahagya siyang bumangon at nilingon ang bintana. Nakabukas pa rin ito. Pero katakatakang hindi na nililipad ng hangin ang puting kurtina. Nakakunot ang noong tumayo siya at lumapit sa bintana. Natigilan siya ilang dangkal ang layo mula rito. Wala siyang ibang makita sa labas kundi kadiliman. Kumunot ang kanyang noo. Maya-maya ay nagsimula na siyang makaamoy ng mabahong bagay.
Nagmumula iyon sa harap niya. Sa hindi malamang dahilan, bigla siyang tinayuan ng balahibo habang nakatitig sa labas ng bintana. Napukaw si Beba dahil sa malakas na sigaw kung sino man mula sa kung saan. Agad siyang nagmulat ng mga mata at bumungad sa kanya si Aling Susi. Nakatayo ito habang nakaharap sa bintana. Kakausapin niya sana ang babae upang tanungin kung ano ang ginagawa nito nang bigla niyang mapansin ang isang mahabang dilang nakatarak sa dibdib ni Aling Susi. Tulong! Ang huling katagang lumabas mula sa bibig ni Aling Susi bago tuluyang bumagsak sa sahig. Napasigaw si Beba nang makita kung paano binawi ng kung anumang nilalang mula sa labas ng bintana ang dila nito kung saan nakapalupot ang dulo sa dibdib ni Aling Susi. Nahigit niya ang hininga nang makita ang pagpasok ng isang babaeng nakasuot ng itim na palda at puting blusa. Buhaghag ang buhok nito at namumula ang bibig dahil sa dugo mula sa pagkain sa puso ng babae. Nanigas siya sa kinauupuan habang nakatitig sa mukha nitong nanlilisik ang mga mata. Halos maputol ang litid ni Beba sa kanyang leeg sa kakasigaw ng lumayo ka halimaw. Ilang ulit siyang sumigaw habang pilit na inatras ang katawan sa kama. Lumabas naman ang mga pangil ng babae. Matalim ang mga matang tinitigan siya nito. Muling lumabas ang mga dila nitong tila ahas. Nagsimulang umagos ang mga luha sa kanyang pisngi. Nang maalala ang mga bawang at asin sa ilalim ng kanyang unan, mabilis niya itong kinuha at itinapon ang ilang piraso ng bawang sa halimaw. Ngunit tila walang epekto rito ang mga iyon. Dahil sa halip na umalis, ngumiti ito ng tila pa nanguuyam at nang-iinis. Naglilikha pa ito ng ingay na kawangis ng isang mabangis na hayop. Tinayuan siya ng mga balahibo sa katawan, ni hindi niya napansin ang pag-agos ng ihi mula sa kanyang lagusan. Muli naman niyang kinuha ang bote ng asin. Nang akmang tatalunan na siya ng halimaw ay mabilis niya itong sinabuyan ng asin. Umiwas ito ngunit hindi naman nasaktan. Napasigaw si Beba na Diyos ko po, tulungan mo ako. Naisip niya na ito na ang kanyang katapusan. Natigilan siya at nabuhayan ng loob nang marinig ang sigaw mula sa labas. Dali-daling nilingon ng halimaw ang bintana at tila nagagalit itong umalis sa kanyang kwarto.
Ilang sandali pa siyang nakatulala habang nakatitig sa bintana kung saan lumabas ang babaeng halimaw. Makalipas ang ilang segundo, narinig na niya ang ingay ng mga tao mula sa hagdan ng kanilang bahay. Agad na bumukas ang pintuan ng kwarto at iniluwa ang ilang kalalakihang may dalang mga itak at matutulis na kahoy. Bali-balita na sa buong baryo Crisostomo ang nangyari sa babaeng si Beba at sa kapitbahay nitong si Aling Susi. Buhay at ligtas na ang babae, ngunit sa kasamaang palad naman ay patay na ang kanyang kasama. Nakatayo si Conrado sa bungad ng bakuran kasama ang lalaking si Tio Gado habang nakikinig sa nagkukwentong si Anjo. Sinabi ni Anjo na kaninang alas siyete ng umaga, nag-impake ang mag-asawa at umalis na sa baryo. Napailing naman si Tio Gado matapos marinig ang kwento ng lalaki. Sinabi ni Tio Gado na hindi talaga ito titigil. Si Conrado ay nanatiling tahimik habang iniisip ang mga nangyari. Ngayon nawala na si Beba at Jerome. Paniguradong si Aliyah na ang susunod na bibiktimahin nito. Kumuyom ang mga kamao niya sa mga naisip. Nagtanong si Anjo kay Conrado kung tuloy pa ba ang kasal nila ni Aliyah. Napukaw si Conrado mula sa malalim na pag-iisip nang marinig ang tanong ni Anjo. Nagtaas siya ng tingin at nakita itong matama na nakatitig sa kanya. Sinabi pa ni Anjo na sa dami daw ng problema na dumarating sa baryo nila, itutuloy pa ba nila ang kasal o aalis na sila dito? Nabaling na rin sa kanya ang mga mata ni Tio Gado. Matagal siyang nanatiling walang imik bago umiling ng ilang ulit. Sumagot si Conrado na hindi sila aalis at itutuloy nila ang kanilang kasal. Narinig niya ang pagbuntong hininga ni Anjo. Sinabi nito na si Aliyah na lang ang natitirang buntis sa baryo nila. Paniguradong sa mga susunod na gabi, siya na ang dadalawin ng manananggal. Napalunok si Conrado sa narinig. Tumalim ang mga tingin niya at sinabing hindi niya hahayaang makalapit ito sa mag-ina niya. Siya ang papatay sa manananggal na iyon. Nilingon niya si Tio Gado at pinagmasdan ang mukha nito upang malaman ang iniisip ng lalaki. Wala itong sinabi, ngunit hindi rin niya nakitaan ng pagtutol sa mukha.
Sinabi ni Tiyo Gado na gawin niya kung ano ang tama. Narito sila para umalalay sa kanya. Hinawakan siya nito sa balikat. Nagpaalam na sa kanila si Anjo upang tumulong sa mga gagawin para sa burol ng kapitbahay nilang si Aling Susi. Nang makaalis ang lalaki ay seryosong nag-usap sina Conrado at Tiyo Gado. Sinabi ni Conrado na ayaw niya na basta-basta na lang ang kasal nila ni Aliyah. Kung kaya niya lang, gusto niyang ibigay kay Aliyah ang pinaka-engrandeng kasal. Napalunok si Conrado sa kanyang sinabi habang nakatitig sa lupa. Naaawa siya kay Aliyah. Nasa babae na ang lahat noon, pero sa isang kisap mata, naglaho ang lahat. Karapat dapat lang na ialay rito ang lahat, pero hindi naman niya magawa iyon. Lalo pat sa sitwasyon nila ngayon. Nahihirapan siyang kumilos para dito. Umihip ang hangin at naramdaman nila ang lamig na dulot ng paligid. Muli siyang tinapik ni Tiyo Gado sa mga balikat. Sinabi ni Tiyo Gado na hindi raw maluho si Aliyah. Hindi niya kailangan ng ganong kaengrandeng kasal. Ang kailangan niya ay si Conrado lang. Napatingin siya kay Tiyo Gado at sumilay ang maliit na ngiti mula sa kanyang mga labi. Nagpaalam na si Tiyo Gado kay Conrado. Kumunot naman ang noo ni Conrado at nagtanong kung saan pupunta ang kanyang tiyo. Nagbuga naman ng hangin si Tiyo Gado at tumingin sa malayo. Sumagot ito na meron siyang kailangan puntahan. Para daw ito kay Aliyah at habang wala siya ay maghanda si Conrado ng goma o gulong ng kahit na anong sasakyan dahil kailangan nila itong pausukin mamaya. Nagtataka man ay tumango na lamang siya sa kanyang tiyuhin. Matapos nitong magpaalam ay muli siyang bumalik sa kubo kung saan masayang nagkukwentuhan si Aliyah at Nadia. Napatanong naman si Aliyah kay Conrado kung saan pupunta ang tiyuhin nito. Ngumiti si Conrado bago umupo sa papag at sinabing may pupuntahan lang daw ang Tiyo Gado. Nakangiti namang nagtanong si Nadia kina Conrado at Aliyah. Tinanong niya ito na ikakasal na sila at handa na ba sila. Nagkatinginan sila Aliyah at Conrado dahil doon. Ngumiti siya sa babae saka tumango.
Sinabi ni Aliyah na simpleng kasal lang ang mangyayari pero maghahanda pa rin sila. Ang imbitado daw ay yung mga talagang kilala niya. Ilang beses naman tumango si Aliyah habang malapad ang ngiti sa mga labi nito. At sinabi nito na dapat ay nandoon din ang kanyang ate Nadia. Natawa naman si Nadia sa tinura ni Aliyah. Sumagot si Nadia na magpapaganda siya at mag-aayos para sa kasal ng dalaga. Ilang minuto pa lang silang nagkukwentuhan. Pagkatapos iyon ay hinabilin muna niya si Aliyah kay Nadia. Iniwan ni Conrado sandali ang dalawa at mabilis na nagpunta sa bayan. Doon ay naghanap siya ng trabaho na pwedeng pasukan bilang dagdag gastusin sa kanyang kasal. Bumili na rin siya ng bagay na ibinili ni Tiyo Gado. Naghanap ito ng damit na maisusuot ni Aliyah at syempre bumili din siya ng singsing. Pagsapit ng alas tres ng hapon ay nakabalik na si Conrado sa kanila, dala ang mga pinamili niya sa bayan. Pagbalik ni Conrado ay naabutan niyang masayang nagkukwentuhan sila Aliyah, Nadia at Tiyo Gado. Pagkapasok naman ni Conrado sa kubo ay napatanong si Nadia. Sinabi nito na ang dami-dami namang napamili ni Conrado at ano ba ang mga pinamili niya sa bayan. Isang malapad na ngiti ang sumilay sa mga labi ni Conrado. Sinabi nito na damit ang binili niya na isusuot nila sa araw ng kasal. Nanlaki ang mga mata ni Aliyah sa sinabi ni Conrado. Agad itong ibinaba ang hawak na manggang may bagoong at mabilis na lumapit sa kanya. Excited naman tiningnan ni Aliyah ang mga damit na isusuot niya sa kanilang kasal. Napakamot naman sa batok habang inilalabas mula sa isang kahon ang damit para sa babae. Sinabi ni Conrado na simple lang ang kanyang nabili dahil iyon lang ang kanyang nakayanan. Inilabas niya sa kahon ang isang kulay puting dress na ibinigay kay Aliyah. Nangako rin si Conrado na pag natapos ang lahat ng problema nila ay magpapakasal ulit sila. Engrandeng kasalan at selebrasyon na yun. Nang makita ng babae ang damit ay lumapad lalo ang ngiti nito sa mga labi. Mabilis na ipinalupot ng dalaga ang mga braso nito sa kanyang leeg at humalik sa pisngi niya. Sa pagsapit ng takip silim, magkasama nilang sinunog ni Tiyo Gado ang goma ng gulong na nabili sa bayan. Hinati nito sa dalawa at nagpausok sa harap at likuran ng bahay. Habang inaasikaso ni Tiyo Gado ang mga pinapausok na gulong sa labas, Muli siyang pumasok sa kubo at nabungaran ang abalang si Nadia. Nagdidikdik ito ng bawang na nilagyan ng asin. Mainam din daw itong pangontra sa mga aswang o manananggal. Sinabi ni Nadia kay Conrado at Aliyah na huwag silang mag-alala dahil sa kubo muna siya matutulog at babantayan si Aliyah. Napangiti siya rito. Sinabi ni Conrado na hindi na kailangan gawin ni Nadia iyon, sapat na ang naitulong ito sa kanila. Umiling ang babae sa kanyang sinabi. Pinilit ni Nadia na gusto niyang gawin ang mga bagay na hindi niya nagawa noong buhay pa ang kanyang kapatid. Bago po tayo magpatuloy, suportahan niyo po ang istorya Tagalog Horror Story at pakiclick na ang subscribe button at i-hit ang notification bell para updated kayo. Bakas ang lungkot at panghihinayang sa boses ni Nadia nang makita na desidido ito sa mga sinabi. Wala na siyang ibang nagawa kundi ang tumango. Matapos magpaalam kay Nadia ay sandali siyang may kinuha sa ilalim na tinutulugang papag at saka pumasok siya sa silid ng babae. Nabungaran niya itong nakasandal sa manipis na pader habang nakapikit ang mga mata. Agad na nagmulat ang mga mata si Aliyah nang marinig ang boses ni Conrado. Sumilay ang matamis ng ngiti mula sa mga labi nito bago umayos ng upo. Tinanong ni Aliyah kung ano ang hawak ni Conrado. Sinabi ni Conrado na damit ang kanyang hawak at iniabot ito kay Aliyah para magpalit ng damit. Kumunot naman ang noo ni Aliyah matapos tanggapin ang damit na ibinigay sa kanya ni Conrado. Nagtataka man ay piniling hubarin ng dalaga ang suot na kulay green na t-shirt at isinuot nito ang isang itim na damit. Sinabi ni Conrado kay Aliyah na hindi siya sigurado kung totoo, pero ayon sa albularyong kaibigan ng kanyang tiyo Gado, makakatulong daw ito upang hindi makita ng manananggal si Junior. Biglang kumunot ang noo ni Aliyah sa narinig, hindi dahil sa paniniwalang sinabi nito, kundi dahil sa huling parte ng narinig nito. Natatawang nagtanong ang dalaga tungkol sa Junior. Sinabi naman ni Conrado na Junior daw ang panganay nila. Natawa si Aliyah at humilig sa kanyang balikat. Nagtanong ito kung sigurado daw ba itong lalaki ang magiging anak nila. Hinawakan ni Conrado ang tiyan ng asawa at nakangiti iyong dinama. Sumagot si Conrado na sigurado siya na lalaki ang magiging anak nila.
Sa kalagitnaan ng pag-uusap nila ay kumatok mula sa labas si Tiyo Gado at sinabing may mahalaga itong sasabihin. Nagtungo naman sila sa labas at bumungad sa kanila ang nakangiting mukha ng lalaki. Sinabi ng kanyang Tiyo Gado na kanina raw ay kinausap niya ang ibang kapitbahay nila. Tutulong sila sa pagbabantay tuwing gabi. Ang ilan sa mga kaibigan niya ay hindi matutulog at mananatili sa harap ng bahay ni Nadia, kung saan malaya nilang matatanaw ang kubo. Sumilay ang malapad ng ngiti mula sa kanilang mga labi. Nagpasalamat sina Conrado at Aliyah sa mga kaibigan at gustong tumulong sa kanila. Tumango si Tiyo Gado at hinawakan siya sa balikat. May inabot si Tiyo Gado na isang bote na naglalaman ng malapot na likido. Sinabi nito na langis ang laman nun at laway at dasal ng kaibigan niyang albularyo. Ipahido iyon sa tiyan ni Aliyah upang hindi basta-bastang naamoy ng manananggal ang bata sa sinapupunan nito. Nagkatingin na naman sila ng babae matapos ng mga sinabi ng kanyang Tiyo Gado. Agad na sumilay ang tipid ng ngiti mula sa mga labi ng dalaga matapos nitong tumango. Alas dose ng hating gabi. Rinig na rinig ni Conrado ang tawanan ng iilang mga lalaki sa tapat ng tindahan ni Nadia. Nasa papag siya at nakahiga habang si Aliyah naman ay mahimbing na tulog sa loob ng silid kasama si Nadia. Si Tiyo Gado naman ay piniling manatili sa labas ng bahay upang mabantayan ang labas. Manaka-naka siyang kung sumilip sa loob ng kwarto upang masigurong nasa mabuting kalagayan si Aliyah. Hawak niya ang isang mahabang itak sa kanang kamay habang may matulis na kahoy naman sa tabi niya. Tatlong araw na lang at ikakasal na sila ng babae. Hindi niya hahayaang humadlang ang kahit na sino, maging demonyo pa ito. Sa paglipas ng mga oras, tahimik na ang buong baryo Crisostomo. Nasa labas pa rin si Tiyo Gado at nagbabantay habang ang mga lalaki sa harap ng tindahan ni Nadia ay tahimik lang na nakamasid. Paminsan-minsan ay lumalabas siya upang umihi at para libutin na rin ang kubo. Ngunit hanggang sa sumapit ang umaga ay walang manananggal na nagpakita sa kanila. Hindi dumating si Maria.
Sinabi ni Tiyo Gado na alam siguro ni Maria ang plano nila. Siya man ay nakaupo rin sa papag habang nakatingin sa tindahan kung saan naroon si Nadia at naghahanda ng magbukas. Nagpaalam ito ng magising at umuwi na sa sariling bahay. Sinabi pa ni Tiyo Gado na marahil ay naghihintay lamang ito ng magandang tiyempo upang sumalakay si Maria. Umayos siya ng upo at nagbuga ng hangin. Sinabi ni Conrado na hihintayin niya si Maria. Hihintayin niya ang pagdating nito. Matapos ng kanilang pag-uusap ay tumayo siya at mabilis na naligo. Nagluto na rin siya ng mga pagkain para sa babae. Bago pa man magising si Aliyah ay hawak niya ang mga plato sa kamay at isa-isang dinala ang mga ito sa loob ng silid. Ginising na ni Conrado si Aliyah at naupo ito sa tabi ng nakahigang babae. Nang maalimpungatan ay agad niyang binigyan ng halik sa pisngi at noo si Aliyah. Sumilay naman ang malapad ng ngiti sa mga labi nito nang makita si Conrado. Kahit na gulo-gulo ang buhok ni Aliyah ay para sa kanya, para itong isang diyosa sa kanyang paningin. Agad niyang hinainan ng almusal si Aliyah. Masaya silang nagsalo ng agahan habang nagpaplano sa gagawin para sa kanilang kasal. Matapos nilang mag-agahan ay ipinag-igib niya ng tubig si Aliyah. Habang naliligo ito sa paliguan ay kausap naman niya si Anjo sa bakuran ni Tiyo Gado. May mga sinasabi siya sa lalaki na tinatanguan lamang niya. Makikitang mahalaga ang kanilang pinag-uusapan dahil pawang seryoso ang kanilang mga muka. Sinabi ni Anjo na huwag mag-alala si Conrado dahil meron siyang kilalang makakatulong sa kanila. Tinapik niya ang lalaki sa balikat saka nagpasalamat dito. Napakamot naman sa batok si Anjo at sinabing wala iyon. Matapos ng pag-uusap ay agad rin itong nagpaalam upang ihanda na ang mga kailangan. Lumabas naman siya ng bakuran at nagtuloy sa tindahan ni Nadia. Kagaya kanina ay masinsinan niya rin kinausap ang babae. Puro tango ang isinasagot nito habang may malapad na ngiti sa muka. Matapos magpasalamat ay bumalik na rin siya sa kubo upang hintayin si Aliyah. Hindi pa man nagtatagal mula nang makabalik siya ay agad siyang natigilan sa narinig. Mula sa bungad ng pintuan ay nilingon niya ang papag kung saan naroon ang kanyang bag na kulay itim. Rinig na rinig niya mula sa kinatatayuan ang tunog at pag-vibrate ng cellphone.
Mabilis niyang nilapitan ang bag at saka kinuha mula sa secret pocket ang cellphone. Hindi nga siya nagkamali. Nagbabibrate nga iyon dahil may tumatawag. Agad siyang nilukuban ng pangamba nang makita ang pamilyar na numero sa screen ng cellphone. Hindi niya ito pinansin at hinintay na mahinto ang tawag. Nang tumigil naman ito ay hindi pa nagtatagal ng ilang segundo. Muli na namang tumunog ang cellphone. Umigting ang panga niya at kumuyom ang kanyang kamay. Sa labis na pagkainis, mabilis niyang pinatay ang tawag at kinuha mula sa likod nito ang SIM card. Muli niyang pinasok ang cellphone sa loob at nagmamadaling lumabas ng kubo. Nang makalabas ay tumungo siya sa likuran at marahas na itinapon palayo ang SIM card habang matalim ang tingin ng mga mata.